BICOL Medical Center Psychiatry Department. Oras ng check-up: Lunes hanggang Huwebes, alas otso ng umaga, cut-off ng pagpalista, alas diyes ng umaga. Dalhin ang mga sumusunod: Green card, vaccination card, COVID test ng pasyente at bantay kung ia-admit, at PhilHealth documents. Paunawa sa mga kamag-anak ng pasyente. Ang ating pasyente ay handa ng umuwi sa bahay at doon patuloy magpagaling. Sundin ang mga sumusunod na payo upang maiwasan ang muling pagsumpong o pagkabinat ng pasyente. Una, huwag pabayaang pumalya sa pag-inom ng gamot at lalong huwag ihinto ang pag-inom ng walang payo mula sa doktor. Ang gamot ay hindi pampatulog lamang kung kaya hindi dapat ihinto ang pag-inom kahit inaakalang nakakatulog o magaling na ang pasyente. Ang gamutan sa sakit na ito ay nangangailangan ng sapat na panahon. Tungkulin ng isang kamag-anak na ibigay ang gamot sa pasyente at titiyakin na ito ay naiinom sa takdang oras. Huwag iwanan ang gamot sa pasyente o hayaang inumin itong nag-iisa. Pangalawa, dalhin ang pasyente sa ospital sa takdang araw ng check-up o konsulta. Kahit na inaakalang magaling na siya, lalo na kung siya ay tumatangging uminom ng kanyang gamot. Dalhin agad sa kanyang doktor kahit hindi pa araw ng kanyang pagkonsulta kung inaakalang susumpungin na naman ang pasyente o bumalik na naman ang dating karamdaman. Mga palatandaan o sintomas na muling susumpungin ang pasyente. Hindi makatulog. Ayaw maglinis ng kanyang katawan. Walang ganang kumain. Malungkutin, bugnutin, o sobrang tahimik o walang kibo. Madalas na pagkabagabag ng dibdib na walang dahilan. Tumatangging inumin ang gamot o ayaw magpakonsulta. Naglalayas o umaalis ng bahay nang walang paalam.
Pangatlo, mahigpit na ipinagbabawal ang mga sumusunod: alak, beer, o anumang nakalalasing na inumin, marijuana, cough syrup at iba pang ipinagbabawal na gamot, madalas na paninigarilyo at pag-inom ng kape, pagpupuyat, pagkain o inumin na may caffeine, tsokolate o tsaa, soft drinks, or energy drinks. Ang mga ito ay karaniwang sanhi ng pagsumpong at muling pagbabalik ng pasyente sa ospital. Higit sa lahat, ipinapakiusap sa inyo na bigyan ang pasyente ng tamang pagmamahal at kaukulang pang-unawa para sa kanyang tuluyang paggaling.